Nung dinadaanan ko pa lang ito, I do really appreciate the way, the workmanship, yung methodology. Sa outside parang yun, nagwa-wonder na ako sa pulido na paggawa,
Ito ang reaksyon ng Municipal Engineer at Building Official ng Bayan ng Bacarra nang makita niya ng malapitan ang bagong gusaling sambahang ipinatatayo sa lokal ng Bacarra, Distrito Eklesiastiko ng Laoag City, Ilocos Norte. Isa sa napansin niya ay ang mataas na pagpapahalaga ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa kapakanan at kaligtasan ng mga gumagawa sa loob at labas ng construction site.
safety procedure, nakita ko rin, which is one of the most paramount important of uh, construction.
Ay kinakailangan po may hard hat, naka-safety shoes, at may safety harness po siya. Ito po yung mahalagang isang safety po doon sa pag-aakyat panaog, itong safety harness. Doon sa pag-akyat po kasi hindi maiwasan minsan madulas o may mahawakan na magugulat siya. Eh, kinakailangan po nakasabit ito in case na magulat siya o ano pa man, hindi po siya mahuhulog.
Keep on wondering, ang galing naman ng mga gumagawa ng mga scaffoldings nito. Pag failure yung scaffoldings mo, hindi ka aabot ng ganitong kataas.
Eh, maya't maya po kasi gumagalaw po sila eh. Kinakailangan talaga medyo malapad yung kanilang tutuntungan. Opo. Kailangan hindi siya ma-outbalance.
Erection of scaffoldings, doon na ako na-amaze.
Sa kasalukuyan ay nasa huling bahagi na ng proseso ang ginagawang bagong edipisyo sa lokal ng Bacarra.
Nasa eighty-five percent na po. Pipintura na po ng gusali sambahan, yung pong kisame, at po, pati po yung wall sa interior. Sa panlabas naman po, ang hinahanda na lang po namin ay, ah, walkway at saka driveway para mapurmahan po at mabuhusan.
Wala pang pintura, malinis na yung mga masonry works.
Kung sa labas ay nakamamangha ng mga edipisyo ng Iglesia Ni Cristo, lalo namang mas kahanga-hanga ang interior design nito.
Pagkapulido ng mga finishing works. Then pagpasok ko, the more. Times ten na yung appreciation ko.
Ang gusaling sambahang ito sa lokal ng Bacarra ay kayang maglula ng five hundred fifty na katao sa isang pagkakataon. May balcony ito na may seating capacity na two hundred. one point five meters ang lalim ng pundasyon ng edipisyong ito. Bukod sa malaking gusaling sambahan ay ipinagpapatayo pa sila ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ng combined two-story parsonage and combined generator house and guard post at naka-incorporate na sa design ng edipisyong ito ang local office na nasa gawing likuran. Sa lote na kung saan nakatayo noon ang dating sambahan, itinatayo ang magiging bago nilang sambahan na matatagpuan sa barangay number twenty-one Liptong, Bacarra, Ilocos Norte. one point zero five meters ang taas ng flooring ng sambahan mula sa kalsada.
Inaabangan kung kailan magsimula. Nang magsimula na po, tuloy-tuloy po yung pagpapanata, yung pagbabatares. Habang ginagawa po ang gusaling sambahan, ay nagpatayo po ng pansamantala na pagdadausan ng pagsambang mga kapatid. Talagang excited na po ang mga kapatid.
Ang kanilang kasabikan ay makikita sa pakikibahagi nila sa pagtatayo nito sa anumang paraan na kanilang makakaya.
Ang mga kapatid po sa lokal ng Bacarra ay tumutulong po sa kawani ng engineering department sa construction sa pamamagitan ng kawanggawa, yung pagtatrabaho, para mapabilis na matapos po yung ating gusaling sambahan.
Ang lokal ng Bacarra ay isa sa napakaraming nakahanay na proyekto ng Iglesia Ni Cristo sa distrito pa lamang ng Laoag City, Ilocos Norte.
Dito po sa aming distrito ay marami na pong naitalaga. Katulad po ng lokal ng Lanao, ang lokal ng Baruyen, ganon din ang lokal ng Nagbalagan, maging yung lokal ng San Nicolas. At nung nakaraan, naitalaga para sa ating Panginoon Diyos ang gusaling sambahan ng lokal ng Barabar. Marami rin ang mga kasalukuyan ay ongoing na construction. Katulad halimbawa po ng Ngabangab, ang lokal po ng Bacarra na sa ngayon ay malapit na pong italaga sa ating Panginoon Diyos. Salamat po sa aming kapatid na Eduardo B. Manalo sa inyo pong pagmamahal at pagmamalasakit po sa amin.
Natatanging arkitektura, matibay na pundasyon, maingat at ligtas na proseso ng paggawa. Ganito mailalarawan ang mga gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo.
Wherein, as a technical person, I do really appreciate the workmanship. Hindi sa nandito ako para i-uplift, kundi nakikita ko talaga, technically pulido.
Nananatiling iisa ang layunin kung bakit nagpapatayo ng mga maluwalhating gusaling sambahan ang Iglesia Ni Cristo.
Ito po ay para sa kapurihan at kaluwalhatian ng ating Panginoon Diyos.
Ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.